Ating balikan ang kaso ni Taylor Marie Bell. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video. Si Taylor Marie Bell ay ipinanganak noong ika-labing tatlo ng Oktubre taong nineteen eighty-seven. Siya ay ang tanging anak ni na Janet Pelasara at Matt Bell na naghiwalay noong siya ay mga dalawang taong gulang pa lamang. Si Taylor ay lumaki kasama ang kanyang ina sa Vienna, Virginia, at nakatapos ng high school noong taong two thousand five. Noong Agosto, sila ay lumipat sa Richmond upang simulan ang kanyang unang taon sa Virginia Commonwealth University noong buwan ng Setyembre. Katulad ng maraming kabataan na papasok sa kolehiyo, si Taylor Bell ay sabik at kinakabahan sa pagsisimula ng bagong yugto ng kanyang buhay. Katulad rin ng maraming kabataan sa kasalukuyan, siya ay sumulat sa maraming iba pang bagay sa kanyang mga blog. Isang araw, noong ikalima ng Setyembre, taong two thousand five, si Emma, ang kanyang roommate, ay nakaramdam ng pag-aalala nang hindi bumalik si Taylor sa kanilang dorm. Nakita niya na hindi pa rin nagbago ang mga gamit ni Taylor mula noong nakaraang araw at hindi rin ito dumating sa unang araw ng klase. Sa takot at pag-aalala, nagpasya si Emma na ipagbigay alam sa campus police ang pagkawala ni Taylor. Matapos suriin ng mga pulis ang silid ni Taylor, napansin nila na naroroon pa rin ang ilang personal niyang gamit, pati na rin ang kanyang mga gamot na reseta. Hindi nakitaan na may balak si Taylor na umalis. Sinubukan ng mga pulis na tumawag kay Taylor, ngunit walang sumasagot sa kanyang cellphone. Kaya tumawag ang mga ito sa kanyang ina, si Janet, na nag-aalala rin dahil hindi alam kung nasaan ang kanyang anak. Agad siyang tumawag sa cellphone ni Taylor, ngunit walang sumasagot. Sa pagkabahala, siya ay agad na pumunta sa Richmond upang alamin ang nangyari sa kanyang anak. Pagdating ni Janet sa lugar at nakipag-usap sa pulisya, ang kanyang pangamba ay lalong lumala. Hindi nila alam kung saan nagpunta si Taylor. Iniisip ni Janet na dapat sana ay mayroon siyang class noong araw na yon at hindi siya tumatawag sa kanyang ina. Ang sitwasyon ay lalong nagpakaba sa kanya. Sa pamamagitan ng pagtatanong at pag-iimbestiga, ang mga pulis ay nagpapatuloy sa kanilang paghahanap kay Taylor at sa kanyang sasakyan. Gayunpaman, hindi nila ito natagpuan. Sa kabila ng lahat ng kanilang mga pagsisikap, walang anumang bakas ni Taylor ang natagpuan. Ang pagkawala ni Taylor ay nagdulot ng matinding pag-aalala at kaba, hindi lamang sa kanyang ina kundi maging sa mga taong malapit sa kanya. Ang misteryo ng kanyang pagkawala ay patuloy na nagpapahirap sa kanyang pamilya at mga kaibigan.
Sa pag-aalala, si Janet ay pumasok sa kwarto ng dorm ng kanyang anak na babae kung saan nakilala niya si Emma. Si Janet ay sumuri sa mga pag-aari ni Taylor at ito ay lalo lamang nangamba. Ang kanyang wallet, mga gamot, at ilang mahahalagang bagay ay naroon pa rin. Iniisip niya, paano kung mayroong nagkidnap sa kanyang anak at ito ay hawak niya? Paano kung kailangan ng tulong ng kanyang anak? Si Janet at si Taylor ay sobrang malapit sa isa't isa. Pagkatapos ng kanilang diborsyo ng kanyang asawa, halos lahat ng oras ni Janet ay inilaan niya sa kanyang anak na babae na tiyak na nagpalakas sa kanilang pagmamahalan. Si Janet ay sobrang kinakabahan noong graduate sa mataas na paaralan ang kanyang anak at pumasok sa kolehiyo. Si Taylor rin ay kinakabahan, ngunit sa iba't ibang dahilan, siya ay naghahanda upang simulan ang kanyang independent na buhay bilang isang matured, baguhin ang kapaligiran, at makilala ang bagong mga tao o kaibigan. Bagamat may mga pag-aalala si Janet, ipinaalam sa kanya ng campus police na malamang ay kasama lang ni Taylor ang kanyang mga kaibigan at malapit na itong magpakita. Wala silang rason upang paniwalaan na nasa panganib siya. Iba na ang mga kabataan, ay minsan ay namamasyal sila at kinukumusta ang isa't isa upang magpahinga mula sa kanilang pag-aaral. Ngunit hindi naniniwala si Janet na umalis ang kanyang anak nang walang paalam, lalo na't hindi niya dinala ang kanyang wallet, pera, at iba pang mga gamit. Gayunpaman, nagsimula ang investigasyon ng campus police. Tinanong ng mga opisyal ang mga kaibigan at kakilala ni Taylor, ngunit walang makapagsabi ng anumang resulta. Wala ang sinuman na nakakaalam kung saan siya maaaring naroroon. Nagsusumamo si Janet sa pamamagitan ng telebisyon sa sinumang may anumang impormasyon at makipag-ugnayan sa pulisya. Nag-distribute sila ng mga poster na may larawan ni Taylor sa buong lungsod at mga kalapit na lugar, at ang kanyang Ford ay nasa listahan ng hinahanap na sasakyan. Pagkatapos ng sampung araw na walang anumang balita, ibinigay ng campus police ang kaso sa pulisya ng Richmond. Itinatag nila ang isang task force na kasama ang mga opisyal ng F B I. Simula nang mawala si Taylor, wala nang anumang aktibidad sa kanyang bank o sa telepono, at ayon sa mga veteranong investigador, hindi ito magandang senyales. Sa loob ng labing dalawang araw mula nang mawala si Taylor, mayroong nangyaring malinaw sa kaso nang matagpuan ang sasakyan ni Taylor sa isang tahimik na residential street mga dalawang milya mula sa campus. Hindi malinaw kung ang sasakyan ay naroroon mula sa simula o kung mayroong gumagamit nito. Natagpuan ang sasakyan sa pamamagitan ng aksidente at mayroon itong mga plaka ng lisensya na ninakaw sa lugar ng Ohio. Nagtayo ang pulisya ng covert surveillance sa sasakyan na umaasa na mayroong magagamit. Ngunit nang walang lumapit sa araw na iyon, pinahintulutan nila ang mga criminologist at empleyado mula sa K nine na gawin ang kanilang trabaho.
Sa isang mabusising pagsusuri ng sasakyan, walang nakitang anumang ebidensya na nagpapahiwatig na naroon si Taylor o sino man sa loob ng sasakyan. Naamoy ng isang service dog mula sa K nine unit sa paligid ng sasakyan at dinala ang pulisya sa isang bahay ilang kanto ang layo. Ito ay ang tahanan ng isang matanda na hindi konektado kay Taylor. Gayunpaman, ang kanilang pamangkin na si Jesse ay maaaring kilala si Taylor dahil isa siyang skateboarder. Isa itong pampalipas oras na tinuruan siya ni Taylor ng kanyang ina. Iniimbestigahan ng mga pulis ang bahay, ngunit wala silang nakitang anumang ebidensya na nagpapahiwatig na naroon si Taylor. Sa pamamagitan ng mga nakuhang ebidensya at salaysay, lumilitaw ang kwento ng pagkawala ni Taylor Bell na misteryoso at puno ng mga katanungan. Nang mawala si Taylor, si Jesse ay dinala sa istasyon ng pulisya para sa pagsisiyasat, ngunit inilabas siya ng walang anumang mga alegasyon dahil sa matibay na alibay. Habang ang oras ay nagdaan, nanatili ang kawalan ng impormasyon tungkol kay Taylor, nagdulot ng hirap at pagkabahala sa kanyang ina na si Janet. Sa kabila ng pagsisiyasat ng pulisya, walang nakuha na malinaw na impormasyon. Sa pagtangkang mahanap si Taylor, si Janet ay nanawagan sa posibleng kidnapper sa pamamagitan ng media. Sa mga pag-aaral ng pulisya, natuklasan nila ang unang mga patlang, ang mga bakas ng daliri sa manibela ng sasakyan ni Taylor, at ang mga video mula sa mga kamera sa paligid ng dormitoryo kung saan siya namalagi. Sa pamamagitan ng mga bakas ng daliri, natukoy nila si Benjamin Foley, isang dating nakulong na may koneksyon sa kaso. Sa mga nakuhang impormasyon, nahalungkat ang kwento ng pagkakakilala nina Taylor at Benjamin. Simula pa lamang sa isang simpleng pagbisita sa isang unibersidad, nakilala ni Taylor si Benjamin at nagsimula ang kanilang relasyon. Sa kabila ng malaking agwat sa edad, nagkaroon sila ng relasyon na naging sanhi ng hindi pagkakasundo ng kanilang mga pamilya. Ang kwento ni Taylor at Benjamin ay puno ng komplikasyon at misteryo. Habang nagpapatuloy ang pagsisiyasat, maraming tanong ang nananatiling walang kasagutan. Sino ang naglagay ng ibang plaka sa sasakyan ni Taylor at bakit? Ano ang kinalaman ni Benjamin sa pagkawala ni Taylor? Sa pamamagitan ng mga detalyeng iyon, unti-unti nang nabubunyag ang katotohanan at nagiging mas malinaw ang larawan ng krimen. Subalit, ang punot dulo ng kwento ay nananatiling misteryo. Saan nga ba nagtungo si Taylor at ano ang nangyari sa kanya? Ang kaso ni Taylor Bell ay nagdulot ng takot at pangamba sa buong komunidad. Sa gitna ng mga pagtangka na hanapin ang nawawalang babae, ang pansin ay unti-unting lumilipat kay Benjamin Foley, isang pangunahing suspect na tila may koneksyon sa kaganapan.
Si Benjamin ay hindi nag-atubiling umamin na may relasyon sila ni Taylor. Ngunit ang pagkakatuklas ng mga ebidensya sa kanyang apartment ang nagpadagdag sa kahulugan ng kaso. Ang kanyang koleksyon ng malalaswang mga videos na nagtatampok sa mga lalaki ay nagdulot ng alarma sa mga investigador. Bagamat nagpapanggap siyang pag-aari ito ng namatay ng kanyang kapitbahay, pero ang pagtuklas ng mga video na may kanyang pirma ay nagpapalakas ng kaso laban sa kanya. Sa kabila ng mga ebidensya, wala pa ring tiyak na koneksyon si Benjamin sa pagkawala ni Taylor. Subalit ang paglapit sa dating kasintahan ni Benjamin ay nagdulot ng isang kritikal na impormasyon, isang larawan ng isang bahay, malapit sa bahay ng magulang ng dating kasintahan sa Matthews County. Ang larawang may tatak na Home Sweet Home ay nagdulot ng suspetsya sa pulisya. Pinuntahan ng pulisya ang bahay na iyon. Sa kanilang pagsusuri sa bahay, ay nagresulta sa isang matinding pagkagulat dahil ang bangkay ni Taylor ay natagpuan sa mismong bahay. Ang investigasyon ay nagdulot ng kahulugan sa mga kahinaan at pagkakamali ng kaso. Bagamat may ebidensya laban kay Benjamin, hindi pa rin ito sapat upang maituro siya bilang direktang salarin. Ngunit sa pagkakaroon ng mga bahagi ng puzzle na nagtutugma, sa kanyang pagkadakip ay nagdulot ng katahimikan sa komunidad, at nagsilbing paalala sa lahat ng mapanganib na kahihinatnan ng kanilang mga kilos. Ang kaganapang iyon ay nagpapakita ng kahalagahan ng mahigpit na pagtukoy ng ebidensya at pagsasagawa ng masusing investigasyon. Sa pagtulong ng mga dating koneksyon at paggamit ng lahat ng magagamit na resources, maaaring mabigyan ng hustisya ang biktima at mapanagot ang mga taong lumalabag sa batas. Sa pag-aaral sa kaso ni Taylor Bell, isang malubhang krimen ng pagpatay ang lumantad. Ang mga ebidensya, kahit na hindi ganap na malinaw dahil sa pagkaagnas ng bangkay ni Taylor at pagkakalantad sa mga hayop, ay nagdulot ng kaguluhan sa pagsasaliksik. Ngunit sa wakas, ang resulta ng dental examination ay nagbigay ng katiyakan. Ang bangkay na natagpuan ay talagang kay Taylor Bell. Ito ay isang napakalungkot na pangyayari para sa mga magulang ni Taylor. Ang pagkakakilanlan kay Benjamin Foley, na huling umanong nakasama si Taylor bago ito mawala, ay nagpabago ng takbo ng investigasyon. Ang mga ebidensya ng kanyang mga galamay at D N A sa sasakyan ni Taylor, pati na rin ang mahabang presyon na hatol para sa mga videos na natagpuan sa kanyang apartment, ay nagbigay ng maraming dahilan upang tingnan siya bilang pangunahing suspect. Sa pag-usad ng investigasyon, nagbago si Benjamin ng testimonya. Inamin niya na kasama nga niya si Taylor sa gabing iyon. Ayon sa kanya, nagkaroon sila ng pagtatahlik, at habang nagtatahlik ay binivideohan nila ang kanilang ginagawa, ngunit pagkatapos ay humiling si Taylor ng mas kakaibang bagay, ang pagbibigay ng breath control play o asphyxia habang sila ay nagtatahlik. Ayon kay Benjamin, si Taylor ang nag-udyok sa kanya na gawin ito at binantaan siya kung hindi niya gagawin.
Gayunpaman, ang mga investigador ay hindi nagtugma sa kwento ni Benjamin. Hindi ito naiugnay sa ebidensya, at patuloy niyang binibigyang detalye ang kanyang kwento upang paniwalaan ito. Subalit, ang mga eksena na inilahad niya ay hindi tugma sa mga natagpuang ebidensya. Hindi rin nagtugma ang kanyang paliwanag sa kakulangan ng amoy ng bleach sa sasakyan ni Taylor, na sinasabing kanyang nilinis pagkatapos ng insidente. Ang pangyayaring iyon ay nagpapakita ng kahalagahan ng maingat na pagsusuri at pag-aaral sa mga ebidensya sa anumang krimen. Ang paglalantad ng totoo at tamang impormasyon ay mahalaga upang makuha ang hustisya para sa biktima at mapanagot ang mga nagkasala. Sa kaso ni Taylor Bell, ang paglalantad ng katotohanan ay nangangahulugang pagkamit ng katarungan para sa kanya at sa kanyang pamilya. Ang pagsasalaysay ni Benjamin tungkol sa pangyayari ay puno ng alibay at kahinaan. Sa una, sinabi niya na si Taylor ang nag-utos sa kanya na sakalin ito. Pero bakit kailangan niyang mag-drive ng isang daang milya mula sa Richmond patungong gubat? Ipinakita ng ebidensya, tulad ng piraso ng duct tape sa suot na jacket ni Taylor, na maraming hindi totoo sa kwento ni Benjamin. Sa halip na aminin ang responsibilidad, sinubukan niyang ilipat ang sisi kay Taylor. Hindi naman matiyak ng mga eksperto kung paano namatay si Taylor dahil sa kondisyon ng bangkay nito nang matagpuan ito ng pulisya. Gayunpaman, lumilitaw na ang kwento ni Benjamin ay puno ng kasinungalingan. Nagdagdag pa siya ng mga detalye upang linisin ang kanyang pangalan. Sa pagpapaliwanag niya sa duct tape, sinabing gusto raw ni Taylor na maramdaman ang pagkidnap at siya raw ang nag-request na videohan ito habang nagtatahlik sila, at hiniling na itali ang kanyang mga kamay. Sa pag-aaral sa social media at iba pang personal na gamit ni Taylor, walang ebidensya na nagpapahiwatig na interesado siya sa mga ganoong klaseng laro sa intimacy. Bagkus, lumabas na si Benjamin ang may mga interes sa ganitong mga bagay, na pinatutunayan ng mga website at mga kagamitan niya. Ang pagtanggi ni Benjamin sa responsibilidad ay nagdulot sa kanya ng thirty years na pagkakabilanggo. Bagamat umiyak siya sa pagdinig, hindi siya nagpahayag ng anumang pagsisisi. Sa kabilang banda, ang ina ni Taylor ay hindi naman lubos na natuwa sa naging resulta. Bagamat natapos na ang kaso, hindi ito sapat upang pagalingin ang sugat sa puso na dulot ng pagkawala ng kanilang anak. Hindi totoo ang mga salaysay ni Benjamin. Mukhang sinikap niyang ilihis ang atensyon at pananagutan sa kanya sa pamamagitan ng pagpapalabas na si Taylor ang may gusto ng mga pangyayari. Ang ebidensya ay nagpapakita na si Benjamin ang may kontrol sa sitwasyon, at ang pagiging mapanlinlang niya ay nagresulta sa pagkamatay ni Taylor. Yan ang sabi ng ina ni Taylor.
Sa ganitong kaso, mahalaga na mabigyan ng karampatang katarungan si Taylor at ang kanyang pamilya. Hindi sapat na maikulong lang si Benjamin. Kailangan din niyang humarap sa mga krimen na kanyang ginawa at panagutin ang sarili sa kanyang ginawang krimen. Ang katarungan ay mahalaga para sa paggaling at paghilom ng mga sugat na dulot ng ganitong mga trahedya. I-comment nyo kung ano ang masasabi nyo sa kaso na ito. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.